Matapos ang magkasunod na impeachment complaints na inihain laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara, nagsalita ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Sa opisyal na pahayag, sinabi ng INC na pabor sila sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya sang-ayon sa impeachment na isinusulong laban sa Vice Presidente. Ang hangad daw ng INC ay para sa kapayapaan at kapakanan ng ating bansa. Mas marami pa raw pangangailangan ng ating bansa ang dapat maasikaso at hindi raw ito matatamo kung puro awayan ang laging makikita. Ang pahayag ng INC, unang inanunsyo kagabi sa programang Saganang Mamamayan sa Net25. Pero dito, kasama sa nabanggit ay ang paghahanda umano ng iglesia na magsagawa ng rally upang ipahayag ang pagpabor ng INC sa sinabi ni Marcos laban sa impeachment dahil maraming problema ang bansa na dapat unahin ng pamahalaan. Sinusubukan ng GMA Integrated News na linawin yan sa pamunuan ng INC. Pero sabi nila, tanging yung pahayag na ipinadala nila kanina ang kanila munang sasabihin. Sinisikap din naming makuha ang panig ng Malacanang at ni Vice President Sara Duterte. Si VP Sara may inilabas namang pahayag ngayong araw para magpasalamat sa lahat ng mga tumulong, sumuporta at nagpaabot ng pagdamay sa OVP.